Gisingin natin si Pets. Heto na naman. Bibili na kami ng isda. Let's go! Kuya!
Guys, bili kami ng lapu-lapu. Isisigang namin. Or kinamatisan. Kinamatisan na lapu-lapu.
Sarap ba yun?
Sarap yun. Tapos lalagyan namin ng dahon ng
Sayote.
Malunggay. Para may gatas. <laughs> Kat kat.
Saan tayo? Dito na?
Tao, tao.
Saan? Hindi ko alam kung saan tayo pupunta. Dito ba? O dito? O dito? O dito?
Brother, pinulo. Vamos, Susan.
Torsilyo.
Susan, papamusok. Susan. How much? Ha?
15?
What 15?
Shop.
No, one plate. One plate 15.
Oh, pwede na, kuya. One plate, 15.
Yeah.
Pwede na, kuya.
Lapu-lapu.
Give 25.
Two?
25, kalas, all.
Hindi may puma.
Yes, okay, no?
25.
Oh, see? Shukran, mudir. Kaya po, nakuha namin na dalawa, 25. Pero pag isa lang, 15. Mudir, shukran, ha. Ito po yung hipon lao, fresh na fresh na fresh, fresh na fresh.
25 ரூபா இருக்கா? Lapu-lapu, you like it?
Lapu-lapu. We like lapu-lapu.
This camera, how many?
No, no? Double, double. Ah. Bibili pa tayo ng pamprito.
Ano, fresh na fresh na loro, loro.
How much here?
Which one?
This one.
This 20 riyal.
1 kilo? Yeah.
Tuloy.
How many pieces? How many pieces 1 riyal?
One,
Two, two pieces. Yung prito, no?
Okay? Prito. Prito kaya mas masarap po.
Prito.
Yeah, para.
1 kilo.
Chap.
Sinigang.
Giling niya na mga ganito.
Sinigang na prito lang.
1 kilo, dalawang piraso.
Wait, wait, wait. Clean, ha? Ay, mas maganda yan.
Ikaw, gano'n.
Bibili natin lahat yan. Tira na sila.
Ano sabi sa'yo?
Ayan, pamprito daw. Tapos, sige.
Oh, yun o. <laughs> Ubusin natin to. 120. Ano pang panghalo dyan?
Ano? Hindi, may gulay doon.
Ano
lang pala yung Arabi lang. This one is Arabi.
I love you.
May sun.
Eh?
Raiden.
Sun, ha? Sun.
Pangkilaw.
Ha? Ah, bibili natin yan.
Hindi ko alam sa'yo, ikaw. Ano sabi sa'yo? Kaso parang binasa na isa.
Ha?
Binasa, malambot na isa.
Asa uli, eh?
Change, change, change.
Ay, this one, All.
Change, this one, change. This one, change.
Eh?
Aywa. See?
Siya.
Eh.
Dito na asan to ka?
Pakatarin. Hindi, yun. Eh,
Pahiwa. Pamprito. Ano?
Kata 3.
Three.
3, 3. Ta?
Aywa.
Oh, China.
Jubail?
This Jubail.
Ah, from Jubail. This one? Hamon.
This one, Jeddah.
This one Pudukkottai.
Jeddah, Jeddah, Baden, Kalas, Karban.
Jeddah farm.
Ah, Jeddah Farm.
This one Pudukkottai. You know Pudukkottai?
Calcutta, India? India?
Area.
Mapi din.
Yeah.
Mapi Manila?
Manila fi.
Manila mapi, Vanilla fi. Vanilla.
Ito po yung tulingan pamprito. Pinaiwan namin tatlo. Papasok. Nandiyan yun, no? Bibili po ng kape sa loob, di na ako papasok. Ay, ito na yung nabili namin. Huwag natin ipatong sa upuan kay baka may uupo. Tayo na ako umupo. Tagal mo naman, tol. Bilisan mo dyan.
Si Lawrence, ah.
Siyempre, magluluto kami na sinigang na ulo ng lapu-lapu.
At
Piprito kami ng isda tulingan.
na Yan. Ako'y tagadugtong na. Pangatnig pa.
Yan guys, tingnan nyo kung paano namin lutuin ito mamaya. At masarap kasi day off namin ni Kuya. Mamaya, tingnan nyo. Ito yung mga bili namin guys. Scrap. Scrap ng talakitok at ng ano, lapu-lapu. Ito, naman.
Ate, hindi man nila binibenta yan, di ba? Kaya tapon lang nila. Ngayon, ng mga Pinoy.
Ayan, nakakuha sila ng idea.
Kahit ngayon chicken skin, binibenta na nila eh. Ang mahal pa. Sais, isang balot.
Panalo to, laman, oo.
Pakulo na tayo ng tubig. Pag kumulo, ilagay yung kamatis, sibuyas, isda, lahat na. All na.
Guys, kumukulo na yung tubig, lagyan natin yung kamatis. Lagyan na rin natin yung sibuyas. Guys, ang sinigang is walang, kahit ano lang, walang bawang. Pwede pa sa inyo yun. Guys, lagyan na rin natin ng black pepper. Takipan muna natin ng mga 5 minutes, pakuluin natin at para lumabas yung aroma ng mga sangkap natin. Guys, kumukulo na. Katapos kumulo, lagay na natin yung ating lapu-lapu. Dahan-dahan lang natin ilagay guys para tayo matasikan ng may tubig.
Mga bata, magagayahin.
Guys, naghugas ako ng kamay. Huwag kayo mag-alala. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Sarap yan. Ang dami niya, no? Pang tatlong araw itong ulam. Siyempre. Kailangan nila tayo, nagbihis na tayo. Hindi tayo puro manok. Baka magkabuli tayo. Ano guys, may talakitok din dito guys. Guys, ito yung mga natin. Pampalasa. Sinigang sa sampalok. Mix miso.
Nor, baka naman.
Ano guys, kumukulo. Lagyan natin ng mga 3 tablespoon na asin. Kasi marami sabaw. Kasi padalawang araw ang ulam. Ayan, okay na yan. Kasi lalagyan pa natin ng patis. At susunod naman, lagyan natin naman konting magic syrup. Magic syrup kagaya naman.
Mamaya luto na yan mga tol. Natin pakasin mga tol. Dalawahin natin, ano, dalawahin natin para masarap yung asin. Guys, lagyan natin ng patis, mga 2 tablespoon. Kasi kulang. Tapos, okay na yan. Guys, ito yung gulay natin, zucchini. Iiwala natin pala paba. Sarap yan, kahit sa atin ihalo yung zucchini mo. Champion yan. Pakuluan lang natin. Tapos, ayan guys, huwag mo haluin, ganyan-ganyan lang para, guys, takpan natin mga 2 minutes para lumambot yung gulay. Babalik namin sa'yo guys. Love you, Mama Chup Chup. Ayan mga tol, ito na yung last ano natin. Siyempre, pinatay ko na yung apoy para hindi masyadong maano yung distansya natin. Ayan, nilagay ko na. Yung natitirang init na lang ng sabaw yung magpapalambot dito. Hindi ko na nilita ng ano para mas lalong sumarap. Medyo lubog lang natin para medyo ano, lumambot na siya. Ayan. Ayan. So mga guys, ito na yan. Sa susunod na kabanata.